Ang dating number 4 sa grupong Phantom Troupe, o mas kilala ng karamihan, bilang Spider. Pero bago tayo magsimula mga idol, nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol. Unang pinakilala sa atin si Omokage sa movie ng Hunter x Hunter Phantom Rouge. Ang karakter na ito ang dating number 4 sa grupong Spider, na kung saan si Hisoka ang pumalit sa kanyang pwesto nung sumali ito sa nasabing grupo. Alam naman natin na bago ka makasali sa Phantom Troupe, kailangan mo munang tumalo ng isa sa kanilang miyembro. Kapag nagawa mong tumalo ng isa sa kanila, makukuha mo na ang kanilang numero, at ikaw na ang papalit sa kanilang pwesto. At alam naman natin na tinalo ni Hisoka si Omokage sa isang labanan, ngunit ang nakalaban at tinalo ni Hisoka ay isa lamang manika, na siyang isa sa abilidad ng dating number 4 ng Spider. Si Omokage ay nagtataglay ng kulay pilak, at mahabang buhok, at meron din itong hikaw sa kanyang labi. Ang pananamit naman ng dating number 4 ng Spider ay kawangi sa disenyo ng kasuotan sa tribo ng Kuruta, ngunit ang kaibahan, nagtataglay ito ng itim at madilim na kulay. Nakasuot din ang nasabing karakter ng itim na pantalon at kapa na nagtataglay ng puting mga linya sa ibabaw. Ang tato naman ng Spider ay matatagpuan sa kanyang kanang kamay na may numerong 4. Si Omokage ay inilarawan bilang isang malamig at baluktot mag-isip na tao, na ang tanging hangarin niya lamang ay gumawa ng mga manika sa pamamagitan ng mga mata ng tao. Na kung saan ang kanyang nakababatang kapatid ang pangunahin niyang naging biktima. At kahit inaalagaan niya ito, makikita ang galit at pagkadismaya nito sa dating number 4 ng Spider, sapagkat hindi ito masaya sa kanyang buhay bilang isang manika. Kahit sinabi pa ni Omokage na ang pag-ibig niya sa kanyang mga manika ay katulad lamang sa pagmamahal niya sa kanyang nakababatang kapatid. Naniniwala rin ang karakter na ito na ang buhay ay magkakaroon lamang ng kahulugan kung ito ay walang hanggan at panghabang buhay. Para sa kanya, ang mga tao ay walang kwenta, at kahit kailan hindi nila maaabot ang pagiging perpekto. Madalas din itong pinagmamalaki ang kagandahan ng kanyang mga manika, at natutuwa rin ito sa paglikha ng mga kombinasyon ng iba't ibang uri ng tao at mga mata. Masasabi natin na mataas ang tingin ni Omokage sa kanyang sarili, sapagkat para sa kanya, ang ibang mga tao ay mababang uri lamang, at walang mga kwenta. At ang tawag niya naman sa kanyang sarili, ay ang Divine Puppeteer. Nahuhumaling din ito sa paggawa ng mga trahedya, at masaya rin ito sa pagtapos ng buhay ng ibang mga tao, sa pamamagitan ng kanyang mga manika. Sa mga hindi nakakaalam, si Omokage ang kasama ng Phantom Troupe nung inatake nila ang tribo ng Kuruta. Sinabi pa nito, ang ginawa nilang pag-atake sa nasabing tribo ay sobrang saya, at hindi kapani-paniwala sa pakiramdam, sapagkat nasisiyahan ito sa kanyang ginawang mga krimen.
Ang dahilan naman ni Omokage kung bakit ito sumali sa grupong Phantom Troupe, sapagkat gusto nitong lumikha ng mga manika, na kawangis, o katulad sa mga orihinal na miyembro ng Spider, kung kaya sumama ito sa nasabing grupo. Ang Nen type naman ni Omokage ay specialist, kung kaya masasabi natin, na dalubhasa ang karakter na ito, ng 100% sa lahat ng uri ng Nen. Alam niya rin gamitin ang pangunahing prinsipyo, sa kapangyarihan ng Nen. Kasama sa kakayahan ni Omokage, ay ang pagmamanipula nito, sa kanyang mga manika. Ngunit kahit gaano pa kagaling ang karakter na ito, sa paggawa ng kanyang mga obra at paggamit sa kanyang abilidad na tinatawag na kaluluwang manika, nagkakaroon pa rin ito ng iilang mga aberya o depekto. Sapagkat kahit gumawa pa ito ng mga manika, sa pamamagitan ng mga malalakas na Nen user, hindi pa rin ito magagaya ang tunay na pisikal na lakas, at kapangyarihan sa Nen, ng mga orihinal na tao. Ang kaluluwa sa manika, na isa sa abilidad ni Omokage sa kapangyarihan ng Nen, ay nagagawa nitong lumikha ng isang manika, batay sa isang taong lubos na iniisip, ng kanyang biktima. Isang halimbawa nito, nung gumawa si Omokage ng isang manika, na kawangis ni Illumi. Nalikha ito ni Omokage sapagkat, si Illumi ang madalas naiisip ni Killua kapag nalalagay ito sa kapahamakan. Dahil merong nakatanim na karayom sa ulo ni Killua, at inilagay ito ni Illumi sa kanya. Kung kaya kapag nalalagay si Killua sa mga delikadong sitwasyon, lumalabas sa kanyang isipan si Illumi. Na kung saan, binibigyan siya ng utos nito na umatras sa mga labanan, na hindi siguradong maipapanalo. Kung kaya masasabi natin, na ang mga ginagawang manika ni Omokage, ay nakabatay sa taong madalas iniisip ng kanyang mga biktima. Ang abilidad naman ng kanyang mga manika, nagagawa nitong gayahin ang alaala, kamalayan, at maging ang abilidad ng mga orihinal na taong pinaggayahan ng mga ito. At hindi rin sila maaring lumabag sa mga inutos sa kanila ni Omokage. Masasabing kumpleto na ang kanyang mga manika, kapag nakakuha na ito ng mga mata, mula sa isang buhay na tao. Gayunpaman karamihan sa mga matang nakuha ni Omokage, ay wala pa ring espesyal na pangyayari. Nakikita lang nila, sa mga mata na kanilang nakuha, kung ano ang gagawin ng mga orihinal na may-ari ng mga mata, na kanilang ginagamit. Hindi sila nagiging malakas, o nakakakuha ng anumang mga espesyal na kakayahan. Kung kaya masasabi natin, na limitado lamang ang lakas at kapangyarihan sa Nen, ng mga ginagawang manika ng dating number 4 ng Spider. Maaari rin sumanib kay Omokage ang kanyang mga manika, at makukuha ng dating number 4 ng Spider, ang kanilang abilidad, at lakas ng pangangatawan. Isang halimbawa nito nung sumanib sa kanya, ang manika ni Franklin, na kung saan nagamit ni Omokage ang kanyang Nen ability.
Maging ang lakas ng pangangatawan ni Franklin, nakuha at nagamit din ng dating number 4 ng Spider. Patunay lang talaga na hindi biro at basta-basta ang kapangyarihan sa Nen ng dating number 4 ng Spider. Sapagkat nagagawa nitong gumamit ng maraming abilidad na kanyang ginaya. Kaya masasabi natin na malakas talaga ang abilidad ng dating number 4 ng Spider. Ngunit kahit gaano kalakas ang Nen type at mga abilidad ni Omokage na ginagamit, makikita rin na sobrang nahihirapan ito sa kanyang mga abilidad na ginagamit. Sapagkat sobrang komplikado ang kanyang mga abilidad na ginagamit, kung kaya madalas nagkakaroon ng aberya at depekto ang kanyang mga manikang ginagawa. Pero kayo mga idol, meron ba kayong opinyon patungkol sa tunay na lakas ni Omokage? Maaari niyong sabihin yan sa baba, para ating mapag-usapan. Maraming salamat sa panonood mga idol, at God bless na rin sa inyo. Nais kong sabihin na meron na rin pala tayong bagong gawang Facebook page, like and follow nyo na rin, lalagay ko na lang ang link sa comment at description. Maraming salamat sa suporta nyo mga idol.